Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Para po sa mga nais at hindi pa nakakasali o nakakatanggap ng kahit anong pensyon, ang videong ito ay para po sa inyo. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Senior Citizens Party List. Ikaw ba ay may katanungan tungkol sa mga programa at serbisyo ng DSWD? I-Ask Angel mo na yan. Ang napiling katanungan ngayong linggo ay tungkol sa Social Pension for Indigent Senior Citizens. Ano nga ba ang Social Pension for Indigent Senior Citizens? Ito ay isang programa ng pamahalaan na nagsisilbing dagdag tulong sa mga mahihirap na nakakatanda para matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ito ay alinsunod sa Batas Republika Bilang 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010. Paano nga ba makakasali sa Social Pension for Indigent Senior Citizens? Ikaw ba ay maaaring makasali o makatanggap ng social pension kung ikaw ay 60 years old pataas na, kung ikaw ay mahina, sakitin o may kapansanan, walang pensyon, walang permanenteng pinagkukunan ng kita, at walang regular na suporta mula sa pamilya o kamag-anak para sa iyong pangunahing pangangailangan. Kung ikaw ay pasok sa lahat ng qualification na nabanggit, maaari kang pumunta sa Office for the Senior Citizens Affairs o OSCA na matatagpuan sa inyong munisipyo o local government unit o LGU. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod na requirements. Una na dito ang accomplished application form, Office for the Senior Citizens OSCA ID in case of the absence of the OSCA ID, any valid government issue ID with birth date at birth certificate. Nationwide ba ang pagbibigay ng 1,000 pesos kada buwan ng social pension para sa mga indigent senior citizens? Sa taong ito, ang halaga ng social pension ay 1,000 pesos kada buwan. Ito ay ibinibigay sa loob ng 6 na buwan o kada semester sa lahat ng mga benepisyaryo ng programa sa buong bansa na may kabuuang halagang 6,000 pesos kada semester.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!